Ang bawat gusali na itinatayo ay meron dapat plano o blueprint. Ito yung disenyo na madalas yung mga aral lamang sa construction ang nakakaintindi. Yung mga detalye na hindi natin naiisip, naiisip nila yon. Yung mga dapat ilagay ay nakasaad na sa plano bago pa man buuin. Nauuna ang pagpaplano kaysa pag-construct. Minsan kasi nauuna yung pag-construct kaysa sa plano. Yun bang tipong gawa ng gawa, saka biglang maiisip na wala palang disenyo kung saan dadaan ang mga tubo, ang kuryente at kung ano-ano pa. Minsan gawa na, nagre-retoke patuloy. Diyan mo daw makikilala ang husay ng isang gumagawa. Meron silang foresight na bunga ng pag-aaral o maging ng karanasan. Makikilala mo din ang gawa ng kulang sa foresight at karanasan kapag hindi mo maintindihan kung ano nangyari sa kanyang binubuo. Isa ring bagay ang mapapansin kapag may construction. Minsan hindi mo maintindihan kung para saan ang mga pinaglalalagay. May mga detalye kasi na kapag yari na ang bahay ay hindi mo na makikita. Kaya kapag inilalagay pa lang ang mga ito, hindi mo maiintindihan kung bakit kailangan o kung para saan. Ganyan din tayo sa Diyos kadalasan. Nagtitiwala tayo pero may mga pagkakataon talaga na hindi natin maintindihan ang mga ginagawa niya at pamamaraan. Ang sabi ng Bible, sinabi ng Panginoon, ang pag-iisip ko ay hindi katulad ng pag-iisip ninyo at ang pamamaraan ko ay hindi katulad ng pamamaraan ninyo. Ang iba ay nawawala ng pag-asa kapag hindi nila maintindihan ang mga pangyayari. Yung verse na ito ay nagbibigay ng katiyakan na kung hindi natin maintindihan ang mga bagay, hindi ito dahil magulo o walang plano, kundi dahil sa mas mataas ang plano at pamamaraan ng Diyos. May mga bagay na hindi kayang abutin ng ating isipan sa kasalukuyan. Pero hindi nangangahulugan ito na tayo ay napabayaan na ng Diyos. May mga pangyayari na madaling questionin, lalo na kapag di natin mawari. Pero mahalagang alalahanin na sa kabila ng lahat ng ito ay isang mahusay na disenyo mula sa isang Diyos na mapagmahal. Isang Diyos na hindi nalilimitahan ng ating limitasyon. Hindi lingid sa Kanya ang mga detalye ng buhay at ang bawat pinapahintulot niya ay merong mataas na layunin. Ngayong bagong taon ay marami pa din tayong mga hamon na kakaharapin at mga suliranin na daranasin. Sa kabila nito, ito ang dapat nating alalahanin. Hindi man natin maintindihan ang kaparaanan ng Diyos, dapat pa din tayong magtiwala dahil sa kapangyarihan at pag-ibig niya sa atin. May plano ang Diyos at ang plano niya ay dapat pagtiwalaan. Kaya, asa ka pa.